Kalingap Rab, si Biancy mag-nursing na rin kasi ayaw ni Eds ng L D R. Ay, ano po nila yan, uh, usapan po nila yan. Hindi po tayo mangingialam kung anong gusto po nila. Sir Andy, shout out po. Kuya Rab, kailan kunin ang liham ni Jomar kay Carla? Ayun, yun na nga po eh. Ah, matagal na po namin yung pinaplano, kaso yun nga po may, may ano pa si Carla, may pasok pa po. Kaya niya po pag nagkaroon pa ng free time, siguro Sabado, ganyan. El Lorgonio, salamat sa pakulay. And Linda Montenegro, thank you so much po.
Mamaya po pasok. Mamaya pasok ka? Alas tres.
Push po, content po, wedding at the beach. Ay, grabe, garden wedding. Garden wedding guys, maganda. Dan Danjoy din ikasal. <laughs> Grabe na, simula pa lang ikakasal na.
Ang bilis mo, Kuya Don.
Ganda nun, ano? Kakasal natin. Kakasal natin ang ano, ang Jomcar. Ay, grabe guys. Nakaka-excite yun. Ang magkakasal, walang iba. Si Kuya Bal. Si Kuya Bal po ang magkakasal, mga kalingap.
Bibi, bye-bye! Ah.
Siyempre, ang E D S din, no? Pag na, nawala ang E D S, grabe, maka, mimiss din natin yun. No? Lalo na pag napakipapakinggan natin, paborito ko dun na ano nila, yung As We Saw the Ocean by Volcan Peaks. Ayan. <laughs> Ano si Baby dyan? Yan ang gusto niya. Dapat talaga may ganyan sa bahay. Ayan. Di ba? E D S to, grabe.
At this moment, no one can tell where we should go or what's coming. Thought we had it, the
Matutok daw niyan bro ng electric fan, nainit yung cellphone. Propose muna si Jomar. Oo nga po. Ganda nito mga kalingap, paborito ko tong kantang to. Ah, patay kayo pag si Kuya Bal. <laughs>
Defying our own emotion, pretending land was our
Marami po mababaliw pag nawala ang E D S.
Naalala ko dito yung ano, mga kalingap, Palawan. Grabe, nakakamiss yung Palawan.
At this moment, it's time to tell where we should go.
Yes po. Diba ganda mga kalingap, no? Nakaalala ko yung sa Palawan.
El Nido.
El Nido, Palawan. Ayan, abangan niyo po ang kasal ng Jomcar. <laughs> Abangan ang kasal ng Jomcar. Mas maganda we wait sa totoong kasalan. Ayun ang maganda po. Mas maganda po yun. Kaso medyo matata- matagal pa po yun.
May paggabi na solo ka dito ka na lang. Solo ka dito na lang muna.
Ligtas ka naman dito kahit hindi ka matulog ka, pwede mo.
Kakamiss ang Etsy pag narinig ko yung tugtog na yan, naiiyak ako. I love Etsy. Eh grabe, salamat po, no? Maganda po yung tugtog na yon, lalo na pag nasa travel. Ang ganda nun, grabe. Tapos meron silang ano, may mga moments sila sa travel. Nakakamiss po. Yun yung dating ginamit ko sa ano eh, sa vlog namin ni Jack sa Taiwan. Kaya pag naririnig ko po, yun, <laughs> naalala ko yung sa Taiwan. Tapos dun sa ano naman, sa Palawan, yung sa Etsy. Kaya yun po yung naalala ko dun.
Huwag mong kainin.
Pwede po ba mag-propose muna si Jomar tapos pa sa anniversary? O sige po, sabihan natin agad, mag-propose na siya mamaya para <laughs> para alam na baga, di ba? Para alam na na agad kung may pag-asa. Sige nga, type one kung si Jomar ay mag ano na mamaya, mag-propose na. Type two kung wag na muna. Yung propose bilang boyfriend ha, hindi pa asawa. Hindi ano. Ma-propose siya kung will you be, ay, parang will you be my girlfriend ba? Ganon. Hindi will you marry me? Ay, dami naghala!
Wala.
Ay, sige po, bubulong natin mamaya kay Papa Joms. Bubulong po natin na mag-type, mag-ano siya, mag will you be my boyfriend mamaya kay Carla.
Iiyak na naman mamaya.
Ayan.
Bigla.
Papa Joms, yan ang gusto ng, ano, yan ang pulso ng bayan.
Madlang people.
Mamaya, mag-ano ka na, will you be my girlfriend? Ne.
Oo daw. <laughs>
Nako, Papa Joms, yari ka mamaya, Papa Joms. Para magkaalaman na, wala nang ano-ano pa, di ba?
Wala paligoy-ligoy.
Oo. Sige. Mamaya po, bubulungan natin si Papa Joms.
Alright. Pag kinasal ang Jomcar, Kuya Rab, sino ang parents? Eh di yung parents po nila. <laughs>
Pamangkin na rin ako.
Ay, grabe si baby, big boy ka na talaga. Ang tangkad-tangkad mo na.
Oh, pumila na sa tangkamay.
Wag yan, wag yan. Itaas mo. Di ba natataas yan? Ay, grabe guys. Nako, mamaya mukhang magkakaalaman na mamaya sa vlog ah. Mukhang magkakaalaman na mamaya. It's either yes or no lang to eh. Yes or no lang ito.
Ah, ungga-ungga ka na lang dito, ungga-ungga.
Yes or no lang ito. Lako.
Ungga. Ungga, ungga. Wala ko ungga pa. Ungga, ungga.
Mamaya bubulungan natin si Papa Joms.
Kaya, may una ka na.
Eh, ano, puro ang gusto nila para ano na. Sa anniversary, kasal founder with helicopter. Ay, grabe.
Ungga, ungga.
Grabe, guys. Dapat sa Danjoy ang team song, God Gave Me You. God gave me you. Ala, para ngayon gusto ko na maghapon para may <laughs> vlog. Opo, mamaya po mga kalingap. Abangan nyo. Malalaman na natin ang sagot ni Carla.
Ay, one minutes pala.
Malalaman na natin ang sagot ni Carla.